Gaano katotoo na ang bagong boyfriend ni KCConcepcion na Steve Michael Wuethrich ang itinuturong dahilan kung bakit may sigalot sa pagitan ni KC at ng pamilya niya sa mother side na naging dahilan ng pag-unfollow ni KC sa kanyang stepdad na si Kiko Pangilinan at half-sister na si Frankie? Usap-usapan ngayon sa social media na pati pala ang ina niyang si Sharon ay in-unfollow din ni KC. Ngunit kaagad namang finollow ulit para mas maiwasan ang malalaking issue. At lumalabas nga na talagang may hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mag-inang KC at Sharon Pangilinan and family. Bunsod daw ito di umano ng pakikialam ni Sharon Cuneta at ng pamilya nito sa relasyon ni KC at sa boyfriend nitong si Steve Michael. At kesyo hindi umano tanggap ng pamilya ng kanyang ina ang pakikipagmabutihan ni KC sa kasalukuyang boyfriend. At sa panayam nga ni Cristy Fermin at Ogie Diaz ay inamin ni KC yung tungkol sa pag-unfollow issue dahil ayaw umano niya ng mga drama, gusto lang naman niya maging masaya at magkaroon ng peace of mind. Tila malalim ang dahilan nila Sharon Cuneta Pangilinan, Kiko at Frankie kung bakit hindi sila pabor sa relasyon ni KC sa kasalukuyang boyfriend na si Steve Michael. Nasa tamang edad na si KC at may karapatan na siyang magdesisyon para sa sarili niya. At bilang respeto ni KC sa kanyang blended family ay natural lang na ipakilala ni KC ang kanyang napupusuan. At magmula nga nang in-unfollow ni KC ang kanyang stepdad na si Kiko at half-sister na si Frankie ay sunod-sunod din ang pasaring ni Mega Sharon Cuneta sa kanyang IG account. Mahaba at malaman ang kanyang mga post at may portion pa nga na puring-puri niya si Frankie na tila baga si Frankie lang ang kanyang anak. Sabi niya sa post, "You're turning 23 years of nothing but good things and times with you. No headaches, no horror stories, no disrespect." Na para bang may pinatatamaan siya. Kaya nasabi nga ni Cristy Fermin sa kanyang Showbiz Now na may favoritism daw ang mega star na si Sharon. Well, ganun naman talaga ang pamilya. Kung minsan hindi maiiwasan na magkaroon ng mga issue, basta oras lang ang makapagsasabi kung kailan sila makakapag-ayos.